12 points, 12 ka pan.
12 points, 12 ka.
24 ka pan.
Yo, yo, yo! Jomary Sur is back! Ayan na naman yung feeling gwapo na bias na vlogger. So, ayan na nga, nakalimutan niya pang magtanggal ng damit niya. So, magpapalit na si Jomary Sur para makapag-warm up na. So, ayan, kalaban natin dyan yung Barangay Sibahay. Bali, yung standing namin dito, wag nyo nang itanong. <laughs> So, ito yung ano ko, import natin, no? From 5 Las Piñas, Pare Yu Ahang. So, tingnan natin kung anong mangyayari dito sa laro na to. Ito na naman yung vlogger na feeling gwapo. Nag-jump shot. Bang! Zero! Ganyan talaga pag gwapo, no? Eh, siyempre, nagpapaano sa umpisa. Ayan talaga si Jomary Sur. So, bali ito yung import natin, no? So, Pare Yu Ahang, galing ng Maynila yan. So, ewan ko lang kung anong mangyayari. At magsisimula na yung laro natin dito, no? Kalameo! Bali, ipapakita kong highlights dito, yung mga error ko lang. Kasi hindi naman sa lahat ng oras swerte si Jomary Sur dahil, ayan, ipinasa. Oh, ibabalik. Anong gagawin? Titira, Pare Yu Ahang, wala. Rebound ni Jomary Sur. Isa, dalawa.
Siguro.
Alam mo, puti ka. Di malason man ang tao niya. Ay, nako, oh, ba? Re-rebound ni Jomary Sur. Oh, rebound. Oh, error na naman. <laughs> Bullshit. So, ayan na naman. Oh, sino to? Oh, papasa kay Jomary Sur. Jomary Sur. Oh, anong gagawin? Oh, Jomary Sur. Oh, Pare Arnel. Oy, yung pare kong gwapo, isa din di malason. <laughs> So, wala rin kwenta. Ay, nako.
Oy, di ba? Tumigil na kayo sa paglalaro, Jomary Sur. Pag tapusin, tapusin.
<laughs> So, ito naman, si Manoy, ipapasa, ipapasa kay pare. Uy, nag-fake. O, ba, ipapasa niya kay Jomary Sur. Dahil si Jomary Sur yung hinahanap niyang gwapo. Dahil hindi siya mapakali pag walang gwapo, ipapasa kay pare ko. Oh, sipyat na sa. <laughs> Sipyat na sab. So, ads na naman tayo. Ito yung pogi nating taga-video, no? Wala, konti lang yung clip natin ngayon sa video dahil napupuluhuan yung taga-video natin, si Kulotski. At nanghuzab pa ini, sino ini? O, di ba? Ito si Kulot pala, yo. Ayan, taga-video natin. So, balik tayo sa laro, mga katoyo. So, andito na tayo, no? Si Jomary Sur, umiscore ng 2 points. Hinarangan pa. <laughs> Uy, shit, yun na nga lang yung score ko. Hinarangan pa yung highlight. Ay, nako, pare ko talaga. Wala na tuloy yung makitang highlight. Ayan na nga, dito na tayo naman. Oh, Jomary Sur, rebound ni Jomary Sur, titira naman. Ay, waya gyapon. <laughs> Di malason, may ni si Ayong katapan. <laughs> So, shout out kan Ayong, taga Sibahay. Ay, ay, grabe man ni ka di malas ka Jomary Sur kuman adlaw. Ito na naman si Jomary Sur, di ba? Titira si Jomary Sur dito. Ipapasa kay Jomary Sur. Eh, ba, tingnan nyo, one-legged shot. <laughs> Wala pa rin. Replay natin yan. <laughs> Kalami, oh.
Ni malason mga Jomary Sur, oh. Nagbutbak pa, wala pa rin. Tumigil na ako sa kakalaro, lumabas na ako dyan, kumain na lang ako ng tinapay. Ayan na nga, dito ako malakas. Naka 10 tinapay ako dito, tapos tatlong basong tubig, ganyan. Dito ako malakas sa basketball. No? Ayoko na. Titigil na ako sa paglalaro, mga katoyo. Sana maintindihan nyo ako dahil wala na. Pero pag tumigil kasi ko, naisip ko, wala na yung vlogger na gwapo, no? So, ewan ko lang kung maglalaro pa ako. Tingnan natin, tingnan natin, no? So, iinom na lang ako dito. Kasama ko dito yung ano ko, yung pare ko na malakas din kumain, no? Ayan, so, bye-bye. Bahala na nga kayo, bye-bye! Ewan ko, ewan ko, bye-bye.